Masarap na kuntsinta with homemade yema dip nga ang ating gagawin for today's video. Kaya wala na masyadong intro, tara at simulan na natin.
Kaya
Sa isang bowl, naglagay ako ng all-purpose flour, cassava starch at saka brown sugar.
sa minix
Mix ko lang ito at habang nagmi-mix ay inilalagay ko na din yung ating 3 cups of water.
at
Atsuete naman na binabad ko sa mainit na tubig ang gagamitin natin sa pampakulay. Kung wala kayong atsuete seeds ay pwede naman yung atsuete powder.
kung mix
Mix lang natin ito mga mare at ang pinaka-importante ay maglalagay tayo ng lihiya or lye water.
on
Online ko nga lang pala ito nabili dahil wala akong makita, kaya kung bet nyo din gumawa ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section kung saan ako nag-order ng lihiya.
i-mix
Mix lang ito mabuti at gumamit lang ako ng strainer para masala yung mga buo-buo dito sa ating mixture.
and
Anyways, tinanggal ko na nga din pala yung bula-bula dyan mga mare.
het
Itong mga puto molder naman mga mare ay lalagyan lang natin or babrushan natin ng mantika bago natin lagyan ng mixture. Mahilig talaga ako sa kuntsinta mga mare at ito nga ang pinaka first time na gagawa ako sa bahay. Putukin nyo din yung mga bula-bula dyan mga mare at isalang na natin to sa steamer ng mga 10 to 15 minutes. So after 15 minutes nga, heto na ang ating kuntsinta. Wari ko'y parang perfect siya kaya eto tinanggal ko na kagad kahit mainit-init pa. At hindi nga ako nagkamali mga mare dahil itong aking unang salang ay mas makinis pa sa akin. Since meron pa ngang natira sa mixture, eh nagsalang na ako ng pangalawang batch. Wari lang din naman na nagluluto na ako ng kuntsinta ay naisipan ko na din gumawa ng puto dahil yung mga ingredients naman ay available dito sa pantry.
ni
Napakadali lang din naman gumawa ng puto at itong ating recipe nga ay na-share ko na nung nakaraan pero isi-share ko pa rin ulit sa inyo.
et
Itong powdered milk nga mga mare ay yung nabibili lang sa mga sachet at dalawang packs nga ang ginamit ko dyan.
min
Mix ko lang naman din ito ng mabuti tapos gumamit lang ulit ako ng strainer dahil for sure maraming buo-buo dito. Wala pa nga atang 5 minutes mga mare ay nakagawa na ako nitong ating puto mixture.
to sure
So heto, nilagay ko na nga din siya dito sa ating puto molder na ginamit natin doon sa ating mga kuntsinta. Etong puto naman, napakadali lang din namang maluto. So ayan, i-steam ko lang yan ng mga 7 minutes tapos nilagyan ko ng cheese and after 10 minutes nga, heto na ang ating puto cheese. Naisipan ko nga din palang gumawa ng yema dip doon sa ating kuntsinta at ito nga ang aking ginawa.
na
Nag-caramelize lang ako dito ng white sugar, nag-add ako ng butter, tapos naglagay ako ng kondensada. Sayang at mas masarap sana yung yema dip nung katulad sa mga manong na naglalako nito, pero yun kasi ay pinapakuluan ng ilang oras.
kaya
Kung madali ang yema dip naman ang hanap ninyo ay pwedeng pwede na itong ating ginawa na recipe.
so
So nung okay na itong ating yema dip ay eto na yung ating nagawa ng mga kuntsinta at puto.
medyo
Medyo natatakot nga ako dito sa aking kuntsinta dahil baka mayroong aftertaste. Pero sa texture ay pasado sa akin, same as dito sa ating puto na mala Goldilocks. Para na nga akong magbebenta nito mga mare at since wala akong bilao ay dito na lang sa takip ng lalagyanan ko nilagay yung puto at saka yung kuntsinta. Inayos ko lang ito ng mabuti at naalala ko meron pala akong yema dip kaya inayos ko na naman.
at
At heto na nga Ang ating puto at kuntsinta with homemade yema dip. Para naman tayong a-attend sa Christmas party nito at ito ang ating dalang pot. Pero dahil malapit na din naman ng mga Christmas party ay isave mo na itong video na to at balikan mo na lang para ikaw na lang ang gumawa.
Luck.
In fairness naman dito sa kuntsinta na ginawa ko ay saktong-sakto lang at walang aftertaste na mapait.
In. It.
Masarap siya mga mare, lalong-lalo na kung bagong luto. At syempre itong ating puto na mala Goldilocks ay sobrang sarap din at napaka-fluffy.
P.
Napakadali lang gumawa sa bahay mga mare, basta meron ka lang steamer ay pwedeng-pwede ka nang magbenta. Pagdating naman sa ingredients ay napaka-basic lang din naman at hindi naman din malaki ang puhunan.
Pero.
Pero kung family ay swak na swak na din, for sure magugustuhan din nila ito. Very good naman ako sa first attempt ko sa kuntsinta. Kaya yun lang muna ang cravings natin for today's video. Bye!